Bukod sa lugar, ano ang masasabi mong parang pagkakaiba sa pakikipag-love scene sa Pilipinas ang setting at sa Japan? Yung kasi ano, 'di ba hindi okey bukod dun sa lugar siyempre Japan 'yon, iba ang atmosphere, iba ang feel. Ikaw ba, ano yung pagkakaibang naramdaman mo habang nakikipag-love scene ka kay Vince at I'm sure meron ka rin sa mga Japanese.
Ah, <chuckles> ano po, parang feeling ko same lang sa love scene po, parang same lang rin naman kasi naka-ano, parang may eksena rin po kami before ni Vince, naka-work ko rin po kasi siya sa Kaliwaan, parang same din naman po yung feeling kasi naging close na rin na po kami, eh. Gano'n.
Gaano ka kasi okey, go.
Pero yung sa ano, sa love scene ko sa Japanese, kay Takuhei, dun po ano, parang nahiya ako sa kanya kasi ano, <chuckles> Hapon siya, eh. <chuckles>
Bakit ka nahiya?
Ano po kasi siyempre Japanese, eh, kailangan itaas yung bandera ng Pilipinas, charot.
Ah, gano'n? Hindi, pero teka oh, <clears throat> eh, parehas naman lalaki 'yon, 'di ba?
<chuckles>
At least hindi nga pa feeling ko, parang mas okey makipag-love scene sa isang foreigner kasi hindi ka niya kilala, hindi mo siya kilala. And para sa kanila wala lang 'yon.
Ano po, eh, si Takuhei po nag-stay na rin po talaga siya sa Pilipinas. So, parang ano na rin siya, parang nagiging Pinoy na rin siya talaga, naa-adapt niya na yung pagiging Pilipino. So yun, medyo nahiya lang po kasi first time ko rin po siya ma-meet nun, eh.